Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na ayaw ka niyang pakasalan. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe at share button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number one. Pinagpapawisan siya pagdating sa usapan ng kasal. Hindi mo din ma-bring up ang paksa ng pagpapakasal sa kanya nang hindi siya nagiging balisa tungkol dito. Kung iyon lagi ang reaksyon niya, hindi siya handa. Higit sa lahat, hindi siya magiging handa. Ang pag-aasawa ay hindi isang bagay na gusto niyang isipin at ang ideya na gugulin ang natitirang bahagi ng kanyang buhay kasama ka ay nagpapakaba sa kanya. Sign number two. Madami siyang dahilan. Kapag pinag-uusapan na ninyo ang kasalan, mayroon na siyang dalawamput iba't ibang mga sagot na magagamit. Siguro gusto muna niya magkaroon ng mas magandang trabaho o nakakuha lang siya ng bagong trabaho at kailangan niya ng oras para mag-adjust. Marahil ay ikakasal na ang kanyang kaibigan, kaya gusto niya maghintay muna hanggang matapos ito. Kabisado niya lahat ng palusot na pwedeng sabihin sa'yo. Handa siyang gamitin ang bawat dahilan hanggang sa mapagod ka sa pagtatanong. Sign number three. Siya ay nabubuhay na parang isang single na lalaki. Kung nagtataka ka kung bakit ayaw magpakasal ng mga lalaki, ito ay dahil gusto ng ilan sa kanila na i-enjoy ang freedom ng bachelor lifestyle. Kung nabubuhay pa siya sa paraang nasa college, lumalabas sa mga bar, umiinom at nakikipaglandian sa ibang babae, ito ang isa sa mga senyales na ayaw ka niyang pakasalan. Mas gusto niyang gumugol ng oras sa mga single na tao na hindi committed sa mga relasyon. Hindi lang siya handang mag-settle down. Sign number four. Siya ay nag-propose sa'yo ngunit wala namang karagdagang mga plano. So nag-propose siya sa'yo, ngunit pagkatapos ay iniiwasan niya ang lahat ng pag-uusap tungkol sa kasal o tumangging magtakda ng date, mag-reserve ng lugar o magplano kung sino ang makakasama sa kasal. Ipinahihiwatig nito na nag-propose siya dahil naisip niya na ito ay isang bagay na kailangan niyang gawin o dahil gusto niya magkaroon ng peace, ngunit wala siyang intensyon na talaga magpakasal sa'yo. Sign number five. Nagbibigay siya ng mga pahiwatig na nagmumungkahi na ayaw niya magpakasal. Kung naghahanap ka ng mga paraan kung paano malalaman kung gusto ka niyang pakasalan, pakinggan ang sinasabi niya. Kung hindi ka niya gustong pakasalan, malamang maglalabas siya ng mga pahiwatig na tumutukoy sa katotohanan ito. Halimbawa, maaari magkomento siya na ayaw niya magmadali sa isang relasyong seryoso o maaari magkomento siya na masyado pa kayong mga bata para dito. Sign number six. Walang palatandaan mo sa kanya sa social media. Maaaring mukhang hindi mahalaga, ngunit sa technology ngayon, karamihan sa mga couples ay konektado sa social media. Kung hindi ka niya binabanggit sa kanyang account, maaaring gusto niya magmukhang single at isa itong magandang senyales na hindi pa siya handang mag-commit sa'yo.
Sign number seven. Palagi ka nakakaramdam ng pagka-insecure sa relasyon. Sign number eight. Mayroon siyang hindi mabilang ng mga kwento tungkol sa mga baliw niyang kasintahan. Kung siya ay nagkaroon ng maraming bigong relasyon at sinisisi ang lahat ng kanyang dating kasintahan para sa pagiging baliw, maaaring siya talaga ang may problema. Marahil ay nabigo siyang mag-commit sa kanila at sa halip na tanggapin na ang kanyang mga pag-aalinlangan na magpakasal ang problema, kailangan niyang sisihin ang mga babae. Sign number nine. Minamaliit niya ang inyong relasyon. Kung magkasama kayong dalawa sa loob ng ilang buwan, ngunit sinasabi niya sa mga tao na hindi ka gaanong seryoso o tumanggi siyang aminin na nagde-date kayo, ito ay isa sa mga malinaw na palatandaan na ayaw ka niyang pakasalan. Iminumungkahi nito na hindi niya pinagmamalaki ang relasyon at kung ganito ang nararamdaman niya, hindi niya ipahahayag sa publiko ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagpapakasal sa iyo. Sign number ten. Hindi mo pa nakikilala ang kanyang pamilya. Kung siya ay gumawa ng isang punto na ipakilala ka sa kanyang pamilya at tila nagmamalasakit sa kung ano ang iniisip nila, ito ay isang sign kung paano malalaman kung gusto ka niyang pakasalan. Bihira para sa isang lalaki na magpakasal nang hindi mo na ipinakikilala ang kanyang potensyal na asawa sa pamilya at hindi ka pa nakikilala ng kanyang pamilya, malamang ay kailangan mo na mag-isip tungkol dito. Sign number eleven. Matagal na kayong magkasama at wala talagang senyales ng proposal. Kung matagal na kayong magkasama at iniisip mo na magpo-propose pa ba siya at tila hindi siya tumutugon sa alinman sa iyong mga pahiwatig na gusto mo magpakasal, ito ay isang magandang senyales na maaring hindi siya interesado sa kasal. Sign number twelve. Sinasabi niya mismo na ayaw niyang magpakasal. At yan ang mga signs na ayaw ka ng pakasalan ng isang lalaki. Hit like, subscribe at share button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.